Pumalag nga ang Philippine Coast Guard sa alegasyon na planted ang nakuhang sako ng mga diver mula sa Taal Lake, bahagi ng paghanap sa mga tinaguriang missing sabungeros. Ayon kay Coast Guard spokesperson Captain uh, Noemi Cayabyab, bawat pagsisid ng kanilang mga driver ay o ng kanilang mga diver ay nakataya ang kanilang buhay. Nilinaw din ni Cayabyab na ang uh, isinagawang uh, diving operations ay isang lehitimong operasyon at bahagi ito ng formal na investigasyon sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Umabot na ngayon sa limang sako ang nakukuha ng mga diver ng uh, na sinasabing naglalaman ng buto ng tao. Ilang araw lamang na nakalipas simula nang uh, mag-umpisa ang pagsisid sa Taal Lake.
Ang diving operation ng Philippine Coast Guard sa Taal Lake ay bahagi po ng lehitimong investigasyon. So tayo po ay sumusunod sa tamang proseso po at transparency po natin na, isin, na ibinibigay po ng ating lead agency. At itong mga ganitong speculations po na mga, narinig yun naman po yung tanim buto, ay mariin po itong tinatanggi ng Philippine Coast Guard.
Mm, ah, isa pa yan, oo.
So ating, ang ating pong layunin uh, sa direktiba rin po ng ating komandante na si Admiral Gavan na ang bawat diving operation po ng Philippine Coast Guard ay makatulong at makapagbigay linaw at hustisya, lalo na po sa mga pamilya.
Mhm. Mm.